<laughs> Yo! Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Eh, nagmo-model-model ako kasi mag-a-apply ako model ng produkto ninyo, ng brand ninyo. <laughs> Ang pag-uusapan kasi natin ngayon ay yung tinatawag na branding. O, ano ba yung tawag na branding? Ano ba ibig sabihin niya? Naririnig natin yan eh. Yung brand name. Ibig sabihin, ito yung pagpapakilala mo sa iyong company, sa iyong produkto. Kung anong meron ba dyan, sino ka, no? Anong tinatarget mo, kung paano mo pinapakilala, kung paano gusto mo mong matandaan ng mga company, ah, ng mga market ang company mo, yan ang tinatawag na branding. Kaya nandyan sa branding, sa totoo lang, ah, nandyan yung anong, anong pangalan, pangalan ng company mo. Naku, yung pangalan, yung pangalan pa lang ng company mo, eh, naku, ah, catchy ba, nakakatawa ba, no? Yung, yung, yung pangalan ng company, ah, ito yung, ito yung gusto mong pangalan kasi ito yung matatandaan nila, no? O ano pa, bukod sa pangalan, nandiyan yung mga tinatawag nating tagline. Kasi yung tagline, ah, sa B V G, Bisyong Pagnenegosyo, aasenso. O kunyari, ganun lang, no? Meron kang iniisip na mga linyahan na para magagamit, maalala ng mga tao. No? Pagka may kailangan silang produkto, eh yung pangalan mo maalala. Kaya i-B V G mo na yan. No? Kunyari, ganun, no? Ano pa? Diyan sa branding, syempre, nandyan yung mga logo-logo natin, no? Yung logo natin, maganda ba, no? Ah, yung masaya siya, no? Nakakatuwa ba, no? Tapos, yung logo natin, eh, bukod sa masaya, eh, yung na, nagagaya, kinokopya. Naku, naku, ibig sabihin talagang attractive, no? O ano pa, yung kulay, kung pula ka ba, kung green ka ba, or pink, naks, naalala niya yata yan, ano? Kasi, ang objective natin dito para ma-introduce natin yung ating kumpanya. O bakit? Kailangan may branding, number one, para may recall. Ibig sabihin, recall, maalala ng mga tao, no? Kung minsan nga maganda ginagamit yung produkto mo sa, sa action word. Kunyari, i-google mo na yan, o ganun, no? Kaya may recall, naalala para ma, pagka nangailangan sila ng ganung produkto, company natin ang bibilhan. Ano, pagkatapos ng recall, retention. Ibig sabihin, magi-stay sa atin yung, yung loyalty ng ating customers. Kaya nga meron mga lola-lola ng lola natin, yung mga recipes, eh hanggang ngayon, no? Naalala, binibili pa rin. May mga konting variations, mga konting mga flavors na binago, pero ang nangyari pa rin, nandiyan pa rin yung original recipe. No? Kasi may retention, may loyalty ng customers. O pagkatapos ng retention, magkakaroon ka ng mga magagandang reviews. No? Ibig sabihin, Talagang yung company mo nagkakaroon ng mga connections, nagkakaroon ng partnership, at ngayon nagiging positive ang tingin sa'yo ng inyong kumpanya, ng, ng community, yung company mo. O ano pa, magkakaroon ka ng referrals. Ibig sabihin din, naku, hindi lang sila yung customers mo, yung customers mo by word of mouth, o sila rin kakausap ng ibang tao para ngayon iaalok din yung produkto mo. Sasabihin nila, maganda yung produkto mo. O marami pang benepisyo ang branding kasi nandyan din, may tinatawag na brandpersonification. Ibig sabihin, ito yung, kunyari, igagawin mo isang tao yung produkto mo. Sino yung tao na yan? Ano itsura? Kaya yung mga models, kinukuha nilang models. Eh, kung, kunyari, tungkol sa pa-sexy yung produkto mo, kukuha nilang model, syempre yung sexy. O ang tawag ng brandpersonification. Again, para matandaan, para magkaroon ng customers, para maalala nila, para maikwento nila ang ating produkto. Kaya meron tayong branding. O, mahalaga yan, ha? Kaya yung mga tagline natin, minsan nakakatawa ba, nakakaasar, o baka kung minsan nanlalait pa. Naku, medyo mag-iingat tayo dyan. Yung kulay natin, yung logo, yung itsura, magulo ba? Naku, na, nakakagulo ng isip o nakakagaan ng pakiramdam, naaalala tayo. O, iisipin natin yan. O, yung tagline natin. Eh, yung tagline natin, naalala yung tagline, pero yung produkto hindi naalala. Naku, medyo mag-iingat tayo dyan. O, yan yung mga ilang mga warnings na pagka nagkamali ang branding, naku, pumapalpak ang kumpanya, bumabagsak. O sige ha, pag-isipan mabuti yan ha, kahit maliit lang ang negosyo, dapat may tamang branding tayo. Okay ha, isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. Kakaririn ko na tong pagmamodel. Baka makuha niyo akong model. <laughs> Joke lang, bye-bye, God bless.